So, merong isang baby girl, tapos iniwan siya ng nanay niya sa playpen ng 10 araw para magbakasyon. The baby was 1 year and 4 months old. Iniwan siya ng nanay niya para magbakasyon kasama ata yung boyfriend. Tapos ang iniwan lang niya dun sa anak niya, few bottles of milk. Sumisikip yung dibdib ko. Kahapon ko lang napanood na parang pinarinig dun sa nanay yung nakuhanan sa CCTV na iyak nung baby niya habang mag-isa. Yung baby, parang halos hindi na makahinga kakaiyak. And you know what broke my heart? Nakatawag pa yung baby niya ng mommy. Mommy, mommy. I mean, hindi ko ma-imagine na may mga ganun pala talagang mga tao. Nanay, how could you neglect a baby like that para sa bakasyon? Hindi mo man lang hinayra ng babysitter, hindi mo man lang tinawag ng kasama, literal iniwan mo mag-isa sa playpen. Alam ko hindi ako naiintindihan ng nanay, hindi niya makapanood to dahil nakakulong na siya, but fuck. Putang ina. Dumating siya ng bahay nila, tapos tumawag siya ng 911 kasi sabi niya yung baby niya, patay na. Inabutan nila yung baby doon, patay na. Nanlilimahid na sa poop, sa wiwi. Kasi walang nagpapalit ng diaper eh. Mag-isa lang siya eh. Nakain niya na yung poop niya sa sobrang gutom. Paano niya iinumin yung gatas niya? Palis-palis na. Hindi ko ma-imagine yung takot ng baby na mag-isa lang siya. Yung discomfort niya na walang nagpapalit ng diaper niya, ng damit niya. Yung gutom niya. Yung lamig sa gabi. And kahit ganun, ang tinatawag pa rin niya yung mommy niya. Until her last breath. Hindi talaga lahat ng tao capable maging parent. Tangina, dapat may assessment lagi yan eh. Mga magulang eh, bago maging magulang eh.